So ayun, hi sa inyong lahat. Yods, hi ka muna dyan. Ayun, balik after film ng Santa Cruz. Biyag nila mang from ISP SC. Ayun, shoutout sa inyong lahat.
Ano ko
Nagpupulot si Lolo ng ano, ganyan, di ko alam tawag dyan eh.
Ayan, sige na, mo. Ha? Ha?
Ano po yan po? Ano po ba tawag dyan?
Makupa. Okay. Oh, ready? Dito, dito. Para di ka ano sa araw to.
Ayan, tatalon si Dylan, ay si Dalton.
Oh, tato, ready na.
Kukunin niya to.
Ako gagawin na ito.
Hindi mo makukuha yan. Sige.
Ayun.
Against the light.
Hindi naman po.
Oh, paano? Kasi slow motion mo mamaya.
Opo.
Ah, tira, tira.
Tara, tara Dalton.
1, 2, 3.
<laughs> Hindi niya abot.
1, 2, 3.
Ayan na, ayan na.
Ayun.
1, 2, 3. Sige, pitas.
Yeah. Isa pa, isa pa. Dami mo pa.
Dalawang kamay.
Pitasin mo lahat.
Mamaya ulit.
Ako may mabigat.
Ayan, nagpupulot sila. Pampakain.
O, ikaw. So, kaya mo?
Mabigat ako dito.
Hindi, para may slow motion.
Kaya mo yan, Yuds? Opo.
Halika, halika.
Kaya mo yan, Yuds?
Yuko, tapos sabay ano. Alis, et. 1, 2, 3.
Oh, yeah!
Nakuha niya lahat, oh.
Ah, yan, sige ka.
Dito, dito.
Ay, wala.
Wala.
Yun. Kakagaling lang natin sa film. Kakabalik ulit.
Dito din.
Ah. Hello. Oh, dito, dami.
Diamond.
Kakapagod ah.
Doy.
Ano, Yods? Kaya pa, Yods?
Diamond. Manila, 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 Manila. Pisikan ko to, napisikan ko.
Yun. Kunting tiyaga na lang, mapupuno na yan. Aray.
Doon, dami. Doon, para. Dami. Bebendel natin.
Ito din, oh.
Sige. Yun o, yan.
Ito, no. Ako nakita ko eh. Kunti na lang. Ito, madami pa dito. Ito ang dinosaur. Ay! Okay.
Okay. Puno na yata. Puno na ba, Dalton? Puno na?
Yeah.
Hindi pa, oh. Hindi pa puno.
Muna? Muna?
Ako nga. Oo.
Ayan, tignan natin yung ginagawa niya. Punuin mo yan ha.
Kung saan iniwan niyo na yung bata?
Okay, bantayan natin si Dalton. Pala.
Good.
Ano, puno na? Hindi pa. Yan oh. Ang dami pa dito oh. Madami pang malalaglag.
Let's go now.
Ang daming ano oh.
Let's go. Ay, ay na. May isa pa sa lalim.
Namumulot pa si Dalton ah.
Okay, let's go.
Oh. Smile ka muna, Dalton. <laughs> Ay, nagbabike-bike siya.
Ha?
Di pa puno. Ano yun, kaya pa?
Yan, sayang tong ano to. Owner na to. Hindi na gumagana. Ano? Ito yata kay ano, Papa ni Tito Simon. Ayun, nagbubuhat pa si Papa Lolo. Daming ano, alak.
Ah, siya pala.
Patatayan magkato eh. Gamamata ta. Ah, balik na ata. Pasal ko lang mata. Lumlay.
Ayun, makasaysayang bulo.
Ibuloy yun to dagito diyan di magaburan ha.
O, bustoyo, bili mo na.
Pwede mo makadisgrasya.
<laughs> Panahon pa ni na ano to. Panahon pa ng ano, panahon pa ni na Espanyol. Yan o. Ito oh. Mag-upload kami pala ng mamaya sa pantalan pupunta kami. Abangan nyo yung drone shot. Featured ng whole Sulvec. Dito na nilipat. Dati hindi dyan ang farm. Kung naabutan nyo yung mga vlog nila, yung dating farm. Kaso nagkakawalaan daw ang mga alaga. 10 ang manok mo bukas, 9 na lang. Ayun. Ayun, yung ginagawa nilang ay napulot namin ng makupa. Ayan. Sinishake. Pampakain.
Mahina ang power niya. Hindi siya yung heavy duty. Sige. Sige, sige.
Yan.
May tao po. May tao po.
Ha?
May tao po. May ano po kayo?
Kunin mo yung isda?
Oh, tanungin ko lang po.
Ha? Kung magkano, tanong mo magkano?
Opo, yung isda.
Magkano lahat? Di mo, tanong mo di alam magkano?
Saan ko po?
Sige. Oh. Tanong mo na magkano para mabilis.
Ayun guys. So nga pala, nagbebenta dito. Taan natin. Isda. Pwede pang kilawin at alin, pang sinigang. Salmon.
Ubusan na. Misal mo magkano rin. Meron pa silang tubig. Wala akong cash ngayon. Wala na akong cash. Ibabayad ko na lang ngayon. Papasweldo ko sa kanila.
Pwede na lang. Margar.
Magkano yung kahapon?
Di kasi sir, salmon.
Hindi, yung kahapon.
2-1 sir.
2-1 lang po.
Pero mga lani tata.
Kukuha ko kung papautang nyo. Lunes. Papasweldo ko na yung mga pera nila.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
Papasweldo ko kasi trabaho sila sa ano. Buti nga sila, nakakatuon na ako. Hindi. Daing lang ako sa Manila eh.
Ang sinigang at pangkilaw.
Kaya hintayin natin yung mga...
Okay, sa medyo mga maganda sila natin, mga nada.
Hindi ko lalo. Ay, hindi na lang.
Huwag mo na pa. Ako kagabi. Iingit din ako eh.
Sige, sir, sir.
Kaya nga. Like, tatanong ko yung sa baba. At bili ko, yan, ito, dito. Ano, inom tayo mamaya? Inom na? Ano ba ako yata niya?
Wasabi, sir.
Ay, putang ina yan na sinasabi niyo. Mamaya pala, buti na sabi mo.
May bayad, sir. Wala ko
Pabalik-balik na kami sa bayan, hindi namin na kalimutan eh. Ewan ko sa 7-Eleven kung meron. Bakit puro ganito? Bakit ano, walang ibang ha? Ayan, yan. O ayaw yung magdala yung ibang isda.
Marami, sir.
Ha?
Ito lang talaga na araw-araw, buwan-buwan na.
Kasi kung papadala nila sa akin nung isang araw, wala na, babalik na ako. Saka gusto ko na magsawa na magsawa ko na. Ayaw ko na. Sasawa lang na. Purman talaga!
Tanggalatan ta.
Sige, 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 ayaw, bata, Burnok!
Dahil
Yan din? Iya, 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 ito, di kanto bugbugin ta balayaw.
Ay, sus.
Barangay tapa, kilaw pa na kay taga Kandon.
Mata.
Tadi da kanto bugbugin. Yan, tagi 1 kilo. Yan, tatlong 1 kilo. Yung isa. Ito nga, dagiti pinuno yan, dagiti barbaro, kasi mga kadisgrasya. Itambak yami, ito magabot, pati bote. Kami yung bote, mga ano.
Di sir, titi pa
Na? Ay, andiyan yung pag-upo, pag nito, andiyan.
Di sir, ato yung beli no tilasag.
Ano, di Bailey, walay mo nga. Ay, lasag sa kanila.
Okay.
Ayan, magkano pumapatak yan? Yung isa yan, isa ilang kilo yan?
Kilos mo sir.
Ha? Ha? Isa. Pumapatak na magkano yan?
1, 4, 4,
Ha?
Ayan, salmon.
4, 4, sir.
Ano?
1.4.
1.4, sir.
Magkano? Tingnan mo nga para maisip mo.
Ano ito pa natin ba?
300 lang.
Salmon.
Parehas mo.
420, sir.
420.
Oo, sir.
Dati sir, may slice? Hindi, hindi. Bahala na siya. Bahala na siya. Sabi ko nga sana eh. Overtime ko lahat kung ako nahabot niya na pala. Tapos, nga pala, Burnok, yan ang ata, yan, kunin yung lupa na yan.
Ay,
Kunin yung lupa na yan. Oh, yan, yan ha, kunin. Para bago tayo magpa-deliver ng bago, para hindi mas maganda tignan. Papalitan ko na lang pagka kailangan nila.
Ay, buragan tayo, kabil ko tagal.
Kuha ka ng papel, kuha ka ng papel. Huwag mo na bawasan kung ano yung tinapat na yan. Pero dito, yung mas malaki, dito mo bilhin, yung maliit sa kanila. Ito, mga maliit pa. Lagi ito, bus nila eh.
Ayun. Magche-check tayo ngayon ng unit. Hindi pa ako nakakapaglinis. Hope sana. Ayun. Last. Ayun, sa mga nagtatanong pala ng unit namin. Naka Mavic Pro kawan kami. Willing to trade in din kami niyan sa iba. Lower unit mini series. Sa Mini 2, mag-a-add cash sila. Sa Mini 3 at Mini 4, mag-uusap kami sa presyo. Kung G sila sa Mini 3, straight swap agad. Ayun. Naka-flight intelligent battery, dalawang, isang normal, plus 2 battery din na din kami, dalawang ganito pa. Pero bloated yun, kayo na bahala magpaayos. Ayan. Maraming package yan, PM nyo lang ako. Jam Camera kung gusto nyo makipag-swap or bilhin yan.